Guys, PMS tayo. 15,000 kilometers.
Guys, sa videong to, magpapa-PMS tayo nitong Montero Sport para sa kanyang ika-15,000 kilometers. Ipapakita ko sa inyo yung mga activities at kung magkano yung binayaran namin. Papasok na tayo sa service center. Sa kaliwa guys yung service area. Sa kanan naman yung customer lounge o yung hintayan ng mga customers. Park muna tayo habang pinaprocess yung papel. Bago yung actual service, may nag-check ng sasakyan kung meron siyang dents or scratches.
Ito lang. <laughs> Yan lang, parang hindi rin.
Ito yung customer lounge. Maluwang siya at malamig at may free coffee and snacks.
PMS to ha, ba't may SNR? Wala yung PMS sa Calasiao eh.
Saktong lunch na nun kaya lumabas muna kami. Iniwan na namin si Monty. Pagbalik namin, tapos na yung service. Kina-car wash na siya. That's right guys, may libreng car wash dito sa Calasiao Motor Plaza. Eto guys yung mga ginawa. At eto naman yung binayaran namin.
Ang mura lang ng binayaran natin sa PMS ha. Sagot!
Ay, sasagot ba ako? Ano sasabihin ko?
Kahit ano.
Oo nga eh.
Yan. May pang SNR pa tayo. Ito, ang laki oh.